Sigurado tayo, darating sa punto na susuko rin itong si Panelo, ito pong lead counsel nga ni Digong. Susuko dahil hirap na hirap na yan sigurado na depensahan ang kanyang idolo na si Digong. Mantakin nyo dito sa huli niyang pahayag na ito. Ito, Duterte lawyer explains kill order against drug suspects. Paano niyo pa to ipapaliwanag? Eh yun na nga yun eh. Kill order. Alangan namang, ano yun, pananakot lang daw kasi yun eh. Pananakot daw yung kill order na yun na itong si Digong. Tignan natin. Salvador Panelo, itong legal counsel nga ni Duterte, says his client's statement on November 13, 2024, that he ordered the killing of drug suspects was not actually an order. Hindi daw yun order. Yun daw ay pananakot so that they would change their ways. <laughs> Pananakot. Talaga? Pananakot pero dumating sa punto na ang daming pinatay, ang daming pinapatay, ang daming nakinabang sa reward system na encourage ang mga kapulisan. Dahil etong order na ito, natural ay may kaakibat na reward, may kapalit talaga. Speaking before a committee of the House of Representatives investigating Duterte's drug war during his term, Panelo said the former president was ready to face any charges and cases if victims thought that he was liable for all the drug deaths in the country. Andun po yung mga biktima na andyan po kasama sa hearing, kasama po sa mga investigasyon. So uulitin ko yung mga katulad ni Panelo, sila po yung tipong gagawin ng lahat, kahit magpakabobohan, magpakabobo na, para lang depensahan nga si Digong, kahit balubaluktot na yung kanilang mga reasoning. Paano nangyari na hindi daw naman order yon? Yun daw ay pananakot lang. Kill them. Patayin nyo ang mga taong or ang mga criminals na manlalaban. Oh, hindi daw order yan. Pananakot lang daw yan. Sino ang tinakot mo? Yung mga criminals? Sa tingin mo? Sa tingin mo talaga may takot pa ang mga hard, hard criminals na yan? Wala po. Walang takot sa ganyan. Sa tingin mo talaga oobra? <laughs> Oobra yung pananakot mo? Eh baka kasi nga, totoo yung mga haka-haka at yung sinasabi nga ni na Senator Antonio Trillanes na hindi naman talaga totoo yung drug war na yan. Na ang punteriya lang na raw si Digong ay yung kanyang mga kalaban sa politika. Yun naman ang bottom line na itong lahat ng ito eh. Pero balikan natin si Panelo ah.
Hindi po kayo napapagod sa pagdepensa? Una nang sinabi na hyperbole itong ganito. Extended hyperbole. Yung kuno ay mga banta ni Digong. Paano naging hyperbole ang isang banta? Paano naging banta naman ang isang order? <laughs> Por Diyos por Santo ka, Panelo. Good luck.